Dr. Jose Rizal, dyan siya dyan nilibing.
Ah, dyan po.
Diyan ang kulong, diyan ang kinulong. Sa Fort Santiago.
Ah, dyan kinulong po.
Oo.
Tapos yung libing niya doon sa Luneta Park.
Oo.
Ah.
Yan, dito muna kami. Picture na lang. Buti ka mo, bumaba yung kanyang entrance fee dito. Dati kasi 100 yan mga idol. Ngayon, naging 75 pesos siguro. So, what's up ulit mga idol? Good morning. Ito na naman tayo on the right. Yan, maganda yung araw pero kahapon ay medyo maulan. Buti na tumila kanina kagabi ang ulan. So ngayon, magma-Maynila muna kami ni Bradley. Kaya lang, apat sana kami, kaya lang nawala yung dalawa. Joshua Vlogs, may naglalakad na tropa. Saka si Boy Last Pag. Hindi ko alam kung nagtulog ka ba o nalasing ka ba kagabi. Ayan, kaya dalawa na lang kami. Muna habol ka na lang. Kaya dalawa kami ni Bradley. Bumili daw siya ng sapatos. Tayo mamimili din. Kaya tara.
Mga nagja.
Ah, marami nagja-jogging dito pag yan sa loob. Masyado magkit na ha.
Saan ka na, Jay? Habol ka!
Ayun nga, habol ka nga daw, Jay. Ano ma?
Tawag yung ano eh, chat na eh. Hindi ko nagigising.
Ah. Yan. Maganda ng usapan natin kagabi. Ay kahapon. Sa'yo natin ikakarga yung aking bibilhin pero asan ka? Sablay nung kausap natin ha. Ang nasa sentro na kami. Hindi gaano traffic dito ngayon sa Zapote. So, dahil maganda pa padaan kami sa, ano, sa may Lagsan. Si Bradley. Wala na si G, wala pa naman akong load.
Po?
Wala akong load.
Wala. Yung sa akin po, sakay din ako po.
Ang nasin.
Oh, yan. Doon na ulit kami ni Bradley sa MOA. Doon kami doon muna sa My Labs. Maaga pa naman.
Habol na, Jay! Habol na!
<laughs> Habol na.
Aga pa, wala 8. Ano pa lang mag-alas
Oh, lubak yan oh. Ang iksi ng laps. <laughs>
Pero meron din sa akin.
Hindi, diretso na tayo. Doon tayo sa kabilang dadaan. Huwag na tayo mag-laps ah. Mag-aaway lang kayo. So may event naman na nagaganap. Yung laps. Yung lapsan ngayon ng iksi. Kaya diretso na kami. Tingin na lang tayo sa latagan. Tapos lang ang event. Parang linggo-linggo ata, lagi may ano dito ah. May event, may fun run dito ah. Parang gusto ko na lang mag-jogging ah. Wala, nagkanuan sila magkasama, nagkadikitan. Sabitan silang dalawa, magkasama. Ayan, isang picture, sumabit silang dalawa. So, ayan yung mga idol oh. Naglalatag pa lang sila ng ano. Ng coin. Classic ba? Tingnan mo nga ulit. Ayan oh, nakabili na ng clips oh. Nox oh, tuwa-tuwa si Bradley. Oy Jay, nakabili na to. Yari ka. Ayun yung mga idol, dito sa harap 1.5 yung sa kabila, 1.6 yung malalaki. O ayan, nakabili na si Bradley. Yari ka ngayon, Jay. <laughs> Iiwan ka na nito at nakaklip at kiklips na.
Naahon.
<laughs> So ngayon, subukan namin pumunta ulit. Pumunta pa ng Cartimar kasi nandun daw yung bilihan ng mga classic bike. Tingin lang kami ron ng ano, Kapaluto at saka ano, yung kanyang gear.
So, yan, gaya ng dati, oh. Open ulit ito. May event ulit. Bike jogging ulit dito. Kaya lang hanggang dyan lang ata, ah. Nangyari? Ano nangyari? Bike. Bike sa bike? Tay tayo dyan. Ha? Naku po. Bike sa bike. Sasalisihan pa. <laughs> Ang bihira naman kasi. Ayan, Jay. Ito na naman. Naulit na naman, Jay, oh.
Hindi na magbabike yun.
Ayun, nasagi na bali yung kanyang steam. Lakas ang pagkakabagsak. Kaya hindi na natin nakita. Nakunan na. May event wala. <laughs> Para dire-diretso ulit to, Bradley.
Opo. Yung pa rin.
Sarap talaga mag-bike pag ganito yung dadaanan. Walang hassle, walang sasakyan. Diba? <laughs> Jay, kung sumama ka, ito na naman tayo, Jay. Nakalaps ka na naman sana.
Sayang.
Finish line.
Sarap dito, Gio.
Oh, <laughs> sarap, Jay. Naulit. Parang alam nang pupunta kami ng Maynila ngayon kasi siguro ganito. <laughs> Ewan ko ba bakit ba nagsisiksikan yung mga bikers doon sa Muwa kanina. Dito pala yung maluwag na maglalapsan. Pera, no?
Maliit ko yung kasi yung ano, yung U-turn, ang liit.
Luneta. Ano, Bradley.
Liwanag.
Magandang ulit kami ng Intramuros.
So mag-Intramuros ulit kami.
Pupunta.
Ha?
Nakapunta na pero sa Mapua lang.
Paring Technology Center. Hindi ka pa nakakapunta ba yan, Intramuros ng Rizal?
Hindi pa po.
Para punta tayo.
Yung isa siya binaril?
Ay, yung kulungan.
Di ko po alam dito eh.
Okay, dahil hindi pa niya alam, pupunta kami ni Bradley sa... Punta tayo. Okay. Yan yung... Ito na yung kulungan ni ano, Rizal. Ni Bayani. Ang ganda ng style. Buti pa pinaganda na to. Kaya lang may bayad yata pag pumasok eh. Hindi ko alam kung may bayad pa. Okay, gawa na to. So ito yung nadadaanan namin nung nakaraan na ginagawa. Parang mahaba to hanggang sa dulo, hanggang sa kabila. Kaya lang, ang problema.
Ay, grabe ang paba pala nito.
Hindi, daanan ng tubig yan. <laughs> Ito yung isang daan. Ay, punta na tayo sa Kapitolyo. So, ito yung ginagawa dati na dinadaanan natin. So, ang ganda. So pag ganito kasi pag tanghali, hindi natin makikita yung ganda ng ilaw. Kasi walang ilaw na pero pag sa gabi, dito natin makikita yung ganda nitong lugar na to. So hanggang dulo. Yan sa baba. Hanggang doon. So may tulay. Doon sa kabila. Ah, kumbaga. Ito kami dumaan ni Bradley doon. Yan. Kasi nung nakaraan doon, yung dinadaanan namin na yun, ginagawa ba na? Pero ngayon gawa na siya. Tuloy dyan, no?
Ayan, iniwan namin ulit ni Bradley yung aming bike doon sa paradahan ng bike. Ayan, uwi na kami, nakabili na kami oh. So, ayan, dito kami ngayon. Umakyat sa kabila. Sa taas. So, nakabili na si Bradley, nakabili na rin ako. Uwi na kami. Kaya bumili rin ako ng damit. Okay, kanina to sarado kasi may event. Hanggang 9 lang yata. Okay, pauwi na kami. Yan, marami na naman sasakyan. So, bumili ako ng damit.
Magkano isa po?
Binigay sa akin ng 300. Kaya ang ano niya, 350 yata yun. Ang liit ng karga ko pero mabigat.
Ilang ano po?
Ayan mga idol, dito na kami sa Molino Boulevard ni Bradley. Marami na kami kausap. Ang liit ng karton ng dala ko pero mabigat. Nga pala, shoutout nga pala sa lahat na nag-subscribe, saka mga bagong nag-subscribe. Maraming maraming salamat ulit. So, yan, nag-ano lang kami ni Bradley, dalawa lang kami. Hindi nakasupport si Jay. Ano Jay, nagtatay ka pa? Ay, dalawa lang kami. Bumili si Bradley ng kanyang sapatos. Cleats na daw siya. Susubukan na rin daw siya kung paano matumba. <laughs> Shoutout nga pala sa lahat ng mga kamag-anak ko dyan. Yan, ingat tayo lahat. So, hindi namin alam kung saan kami mag-ride sa linggo. Baka postpone muna yung ano, yung mahabang parang. Ha? So, na.
Pa?
Shoutout mo tatay mo.
Ano po?
Tatay mo.
Ay, shoutout po. Kay Papa po.
Ingat. Hanggang dito na lang mga idol yung aming video dalawa. Bye!